Sabi ng mga netizens, sila daw po ang pinakabagot, pinaka-bored na tao ngayon sa atin, sa bansa natin. Sila daw yung walang magawa. Sila daw yung nakikiride on ngayon sa issue nga po ni Vice Ganda at ni Ion Perez. Pagtatawanan lang po kayo ni Ion at ni Vice. 'Di ba? Abay, eto, dito sa article na ito, yun nga, last month daw ay nag-meet etong MTRCB, yung mga tao doon, chairperson, kasama na syempre si Lala Sotto, para i-discuss nga daw yung possible na kaso dahil sa ginawang immoral na or sa programa ng It's Showtime na si Vice Ganda at si Ion. <laughs> Talaga lang. Okay, sige. Pag-usapan natin yung immoralidad. Okay? Ay, etong mga to sa tingin ko ha, etong mga taong to, etong pinaka-bored ngayon sa ating bansa, ito ay mga pulahan. Walang duda po yan. Mga pulahan kayo. Yan ang pinakabasihan ng galit nyo kay Vice Ganda at kay Ion. Okay? Mantakin nyo ha, pati si Enrile, pati yung isa pa, si Panelo ata yon. Ay, ang dami na rin pahayag tungkol kay Vice Ganda. Ang linis niya na, napakalinis. Diba? Pero pagdating kina Vice at Ion, ang dudumi ng isip nyo, yung laging may malisya kayo sa mga ginagawa ng dalawa. Tindi ah. So yon, kumakalat na daw kasi ngayon ang mga contents na immoral, lalo na po sa social media at syempre nga kahit sa mga television shows. Immoral ah. Okay. So yung pagpapakalat ng kasinungalingan nitong mga pulahan. Panlalait, kung ano-ano pang kabulastugan nitong mga pulahan. Talaga lang, kalinisan yon ay mas madudumi pa po kayo sa mga tinitira nyo katulad ni Vice Ganda at ni Ion, pati na rin syempre ang It's Showtime. Ang pinakapunot dulo po niyan ay yung inyong pagiging pulangaw at yung inyong pagiging diehard. Ilan dyan ay diehard sa tingin ko. At alam namin na galit na galit kayo sa ABS-CBN. Okay, eto yon. Sila daw ay grupo ng kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas. At sila yung nag-file ng charges against It's Showtime host na si Ion at si Vice sa Quezon City Prosecutor's Office. Pinamumunuan ng isang attorney, Mark Tolentino, who represented the group, said they would hold a press conference on September 13 to explain why they decided to file charges against Vice and Ion. Okay. Actually, hindi niyo na kailangan mag-explain. Mas mapapahiya po kayo lalo. Ang lalakas ng loob, ang kakapal ng mukha, di ba?
Alright. Akala nyo naman aatrasan kayo ng mga katulad ni Vice at ni Ion. Abay, sa matagal na panahon na ako'y isang fan na itong dalawang ito, nakita natin yung tapang nila ni Vice at ni Ion dahil alam naman nila na wala silang sinasagasaan, wala silang inaagrabyado, at alam din nila na sila ay nasa panig ng katotohanan at laging tama. Yun naman eh, ang malisya lang kasi ay nasa isip na itong mga ganitong klaseng tao. Talaga lang. Talaga, yung pagkain ng icing, andun pa rin kayo. Hindi kayo nakaka-move on. Tapos sasabihin nyo na naman, kami ang hindi nakaka-move on. Sa kuno ay pagkatalo ni Atty. Leni Robredo. Sa mga issues na ganito, kayo ang hinding-hindi nakaka-move on, hinding-hindi makaka-move on, lalo't alam nyo na wala namang mapapala, pero sige pa rin kayo sa mga ganitong pautot nyo. Mag-file ng kaso. Alright, sige lang. Good luck. Ito'y balitang-balita na po itong issue na ito nga na pagsampa ng kaso kay Vice at kay Ion. Alright, tignan niyo po. Titignan natin kung ano ang magiging development nito. Pero nako, hindi to alintana ni na Vice at ni Ion. Promise. At yung mga nagsampa na yan, just get ready. Kung wala kayong backer, kung wala kayong tagapondo at wala kayong backup, kawawa kayo. Ayan. Good luck!